Mga uri ng kaibigan. Una, laklak coordinator. Ito yung kaibigang tagaplano ng tagay session. Siya yung tagapag-set ng venue at oras ng laklak. Ha? Tapos siya rin yung kumokolekta sa mga ambag. Pangalawa, chismis administrator. Ito naman yung kaibigang nagpapasimula at nagpapasimuno sa lahat ng chismis. Gumagawa pa siya ng special na group chat para lang sa chismis. Tapos siya yung admin. Pangatlo, palibre prince or princess. Ito yung kaibigang mahilig magpalibre. Nabubuhay ang kaluluwa kapag may nanlilibre. Tapos lagi nagpapalusot, ha? Na naiwan yung wallet, kaya magpapalibre muna siya. Number 4, pahiram muna friend. Ito yung kaibigang mahilig mangutang. Tapos di naman nagbabayad. Nanghihiram sa'yo ng pera, 5, 10, 20, 50, okay, 100. Tapos kinakalimutan. Kapag hindi mo siningil, hindi rin magbabayad. Tapos kapag siningil mo, magsasabi, "Ay, oo nga pala, friend." At ang panglima, Lamonster. Ito yung kaibigang malakas kumain. Laging bida sa handaan. Kaibigang katatapos palang kumain, ay maghahanap na naman ng pagkain. Ibang klase.